Sasama lang ako sa kanila para makakain sa handaan. <laughs> At tamang-tama, hindi pa naman nga din ako nanananghalian. At yung mga bulati nga sa tiyan ko, mga nagwawala na. <laughs> Medyo malayo nga din yung pupuntahan namin na yun, kaya pagdating ko dun, sigurado gutom na gutom na ako. Ops, teka lang, pero bago yun, magpapabango muna ako.
Ko.
Mahirap na nga kasi mag-amoy mabaho. At para sigurado, pati nga yung pit ko, pinisikan ko na din, no.
Aho. Wala.
Wala na nga ako aalalahanin. Dahil ilang pisik nga lang na Andrea Secret na to na Wild West, mairaraos na ako sa maghapon.
Dahil. Mais.
O kaya baka magustuhan nyo nga din to, pwede nga din to pang regalo.
On.
Ang sagot nga lang dyan, i-P M nyo ko.
Alo.
At sa totoo nga lang, short na mao nga sana isusuotin ko sa katsinelas.
<laughs>
Pero mas minabuti ko magpantalon sa kasapatos.
Pelas.
At para naman nga kahit papano, medyo formal akong tignan.
Patos.
At ayun nga, hindi ko naman nga din masasabi na ito'y unang gala namin sa twenty twenty-five dahil hindi naman nga kami liligo.
Nan.
Kung hindi, pupunta nga lang kami sa handa.
Ko.
At bago nga din yung araw na to, dumating na nga din yung bago kong sapatos.
At. Patos.
Tamang-tama, masusuot ko na nga to ngayon at mababasa. Bali, ang tatak nga muna to ay kami.
Lo.
At nung sinuot ko na nga, grabe nga lang, napaka-komportable sa paa, magaan, ang astig tignan.
At. An.
Hindi madulas dahil may spike sa ilalim.
Hin.
At kahit nga malukot ng ganyan, hindi nga agad siya nasisira.
Alin.
O, alam nyo na kung gusto nyo nga din bumili nito, P M is the.
Ra. To.
At ano ba naman yung mga kasama ko na to?
I.
Ako na nga lang yung sasama, sila pa nga yung mga nagmamadali. E de, ayan tuloy yung nangyari sa sobrang tense ko.
Do. Ko.
Napatakbo ko sa trono.
Oh, doon ka na. Huwag mo na ako sundan dito.
Labas na ako ng bahay.
Ay.
Lakad, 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 lumakad ng lumakad. So paano, Purok Dos, may iwan ka muna dyan, naalis muna kami.
So.
Bye! At ito nga, pabiyahin na kami.
Bye.
Brrrr. Hanggang wala pa nga kami sa gasolinahan dahil tuber na nga lang. Para makatipid nga sa gasolina, binuksan nga muna namin yung mga bintana at hindi nga muna namin pinaandar yung aircon.
At lang.
At sabi ko naman nga po sa inyo, malayo nga po pupuntahan namin.
Kon.
Lumabas na nga kami sa dulong bayan ng Nueva Ecija. At napadpad na naman nga kami sa probinsya ng Tarlac.
At
At yung mga nakasakay sa kotse na to, mahilig sa laklak. <laughs> Joke lang.
lang.
Nalagpasan na nga namin yung bayan ng Victoria, Pura at Ramos.
Pura.
At nakarating na nga kami sa Paniqui.
At Ki.
Nang nasa venue na nga kami, pagkababang pagkababa pa nga lang namin ng kotse, sinalubong na nga agad kami ng papa ng bibinyagan.
Sinalubong.
At opo, si Dayan, ate at Wena yung nag-anak.
Yan.
At ayan nga po inanak nila na napakakait na si Baby Summer.
At. Tapos.
Tapos dumiretso na nga kami sa cater.
Nanay, ipagbalot mo ako. Babalikan ko mamaya pag uuwi na kami.
Aba naman, ano hinihintay nyo? Abay, magstayo na kayo. Pag ganitong nagugutom ako, hindi na pinaghihintay yung pagkain.
You.
Mayroon nga po silang tinumis, meatballs, at chop suey.
Kain. Minudo. At Uy.
Tapos ilalagay ko pa nga sana to sa plato ko, ang kaso nga lang, hindi na <laughs> kasya. Pero sayang, nahuli kami dun, abuto na lang yung naabutan namin.
So,
Paano? Kainan na! Ito namang si pare, hindi marunong makisama, kumakain yung tao. Eh, paano ngayon yan?
eh.
Nakakahiyang sumubo ng sumubo. Kaya ngayon ginawa ko na lang, naghinay-hinay.
Kaya,
Para hindi ba mahalatang malakas kumain.
ay,
At yay!
at,
Ang saya-saya, umalis na nga si kumpare. At panatag na nga yung loob ko na makakakain ako ng dire-diretso.
pare,
<laughs> Ayan, nagbabalik na naman nga sila. Siya nga lang mag-isa kanina.
yo, ina,
Ngayon, sinama na yung pamilya at pinapaligiran nga nila ako dito. Wala naman sana akong dalang supot. At nung natapos na nga kaming kumain, nagtabi na nga yung dalawa na parehas pa ng pik yung suot.
at, nine, to, ot,
At nagmukha nga kako silang kambal eh. <laughs> Joke. Buti na lang, nakachempo.
lang, oh, kaya,
Wala yung mag-iina nagpabinyag. Kaya ang ending, nakakain na, may pa-take out pa ako.